Good morning guys! Yan. For today's video mga guys, pupunta na naman ako ng Valenzuela at pipick upin ko na yung aking lisensya mga guys. Yan sa mga security pala dyan mga guys, sabihin ko na sa inyo, yung bagong lisensya ngayon mga guys, 5 years na. 5 years na yung ating mga lisensya dyan sa security, kaya medyo maganda-ganda na yung kuwan. Pero ganun pa rin yung proseso, medyo matagal na nga lang. Ay mahaba na yung panahon na magre-renew tayo kasi 5 years na yung lisensya na bago ngayon. So maganda-gandang balita yan. Parehas pa rin naman yung bayad. Yun nga lang, malayo-layo yung pupuntahan ko ngayon kasi sa Valenzuela mga guys, doon yung training center na accredited ng aming agency. Kaya doon ako pupunta ngayon. Ngayon, nandito pa ako sa bahay at kakakuan ko lang, kaligo. Tapos bago ako umalis, pinakain muna natin yung aking mga alagang manok mga guys. Ayan mga guys, andito na tayo sa kalsada at nakasakay tayo dito sa motor ni Tantan. <laughs> E-bike ito mga guys, oh, e-bike. Nakasakay, nakaangkas akong e-bike papunta ng G3 lang. Makatipid tayo ng 12. <laughs> Hanggang G3, ano. Ang cute din itong e-bike nyo mga guys. Yung kuwan mga guys, oh, Skyway. Ayan, toll gate ng Skyway dito sa may G3. Oh, nasiraan si Kuya. Shout out si Kuya. <laughs> Mabilis din pala ito mga guys sa e-bike na to.
Oh, mas mabilis pa ito pag mag-isa lang.
Ang ganda rin pala sa kento mga guys na e-bike na ganito. Ang mura lang ng bili nito ni Tantan dito. 7,000 lang ang bili niya nito sa online.
Pero yung original price 35.
Bili niya 7,007, ano?
Yung original price 35K.
30.
35.
Yan. Ang presyo nito kung original mo na bibilin daw magbago, 35. Yan. Ito, ang takbo namin 140 na. <laughs> 140 km per hour.
Pag mag-isa umaabot, pag mag-isa 47.
Ang takbo?
Oo.
Oh? Kaya pala tumakbo ng 80 ito mga guys.
Pag 50 kilometer, ha?
<laughs> Sagad na yon. Sagad na.
Oh, sagad. Pero, ah,
47 ang sagad. Sagad na takbo niya pala mga guys, 47 kph.
kasi pag 50 kilometer pataas, kailangan na ng lisensya.
Oo, 50, 50. Pag 50. Ah, ang ganda oh. Baka sumabit ang cellphone ko malaglag. <laughs>
Hindi, traffic ngayon.
Tuloy eh.
Grabe traffic mga guys, dito kami sa may Villamor. Yan o, traffic. Nagdidikdikan na mga guys, nagdidikdikan. Umabit na ako mga guys para makasakay ako agad kaysa maghintay ako ng may upuan. Matagal pa, kaya ito. Umabit na lang. Dito tayo mga guys sa LRT. Papasakay tayo ng LRT. Kaya tayo dito. Daming tiyanggi-tiyanggi dito mga guys. Daming pasahero mga guys. Traffic oh. Dito. Okay. Tayo. Daming pasahero mga guys. Tama guys, nandito na tayo. Nakababa na ako dito sa Doroteo si tayo. So dadaan muna ako dito kay parang Ali mga guys. Sa salubungin niya. Kasi may ibibigay ako sa kanyang dokumento. Ayan o. Lakad mo tayo dito mga guys. Papunta ng Pabilya. Ayun mga guys.
Ako?
Mga guys oh, bagong kuan, tatay. Congrats pre, congrats. Nanganak na siya mga guys, nanganak na.
Nanganak na ako.
<laughs>
Saan ito? Lahat?
Hindi, hindi. Akin yung iba dyan.
Oo.
Dadaan din ako mamaya sa City Hall.
Na bakit?
Pa-vlog lang, pa-vlog lang. Andito na ako mga guys sa Guan. Kakarating ko lang dito sa Sentinel Training Center. Dito po ito sa Valenzuela mga guys. At ngayon, releasing na rin ng lisensya ko kaya kukunin na natin. So yun, 5 years na para mga guys yung kuwan ngayon. 5 years na po ma'am, di ba?
Yes, sir. Opo, 5 years.
5 years. Yan si ma'am yung pangalan ko ma'am, Ma'am
Imelda Estrada po yan po.
Emil.
Imelda.
Ah, Ma'am Imelda. Ah. So dito mga guys, ito sa gilid ng kalsada lang, Sentinel Training Center mga guys. So kung na kayo ay security lang, ang lisensya, ang bayad ay 4,550
For 550. And at least to 60 days before expiration.
ang bayad.
Para we have enough time para maayos ang lisensya nyo, maiwasan ma-pull out sa trabaho.
6. Wow, di ba?
Okay?
So, sabi ni ma'am, 60 days before expiration dapat magre-renew na ng lisensya. Kasi yung processing sa Crame, hindi ganun kabilis, kaya 2 buwan talaga. So, ganun yung ginawa natin.
Hindi ako inabutan.
At ngayon, dito na finally, makukuha na natin. Sinisirox na ni ma'am yung aking mga dokumento. So, yung gusto mga guys mag-training, punta lang kayo dito. Dito si ma'am, mabait ito si ma'am, hindi kayo susupladaan ito.
Ito,
<laughs> Napakabait ni ma'am, hindi siya <laughs> hindi siya suplada.
hindi ako mawawala ng trabaho.
<laughs> Nga mga guys, magbabayad na tayo ng kulang na 2,550.
This is your license.
Ara. Ito na yung kulang, release na mga guys. Yan. At saka, iba na yung... Ito na mga guys, yung klase ng lisensya natin ngayon. So, di na siya katulad ng dati na basta iba yung itsura niya. Iba to.
Mas matingkad ang kulay.
Oo. Hindi, iba yung design din. Yan. Iba rin ang design mga guys. Oh. So, 5 years mga guys. 5 years tayong hindi mamumroblema sa lisensya.
Tagal ulit.
Medyo matagal-tagal. Thank you kay ma'am.
So, ayusin pa lang yung performance ng mga security guard.
Oo, siyempre.
Okay, ingat.
As a professional. <laughs> Professional.
Matagal-tagal ulit yan.
Bumili na rin pala ako mga guys ng pito. Yung ganitong pito kasi, malakas ito eh. Yung pito ko, mahina. Subukan natin mga guys. Oh. <laughs> Mas malakas itong ganito mga guys, oh. 75. Kabili na ako dito kay ma'am. Kaya mga guys, nandito na naman ako. Papunta ako ng City Hall ng Pasay. So nilakad ko na lang ito mga guys dito kasi masyadong marami sa kalye eh. Kaya magastos yung pamasahe. Kaya nalakad ko na lang. Malapit na lang din naman daw dito. May daan ba dito? Parang close naman na to. So dito mga guys pala ang daan papuntang City Hall. At hindi ko kasi alam eh. Kaya naglakad na lang ako. So napasok tayo dito sa eskinita. Dapat kung nagsakay ako, doon lang ako sa may kalsada. Kaya naglakad na lang ako. Dito tayo napunta.
Saan ba kayo baba?
Doon sa may Hilarte. Wala nang pamasahe. <laughs> Oo nga. Sabi ko lang. Ayan mga guys, naabot na natin Pasay West High School. Katabi lang pala ito ng eskwelahan mga guys.
May eskwelahan pala dito. Ah, ito pala. Ito yung City Hall, oh. Ito ang City Hall mga guys. So, titingnan natin saan ang entrance nito. Ayun mga guys, nandito na tayo sa City Hall ng Pasay. Yan pala. Ayan mga guys, nandito na tayo sa Baclaran Rotonda. At naghihintay ako ng jeep. Mahigit kalahating oras ako dito. Sa may Heritage Rotonda, wala akong masakyan. Walang kanan mga guys, walang dumadaan na kanan dito. Tumitingin sa akin yung 59 natin doon, oh. 59. Tumitingin na 59 doon. Walang jeep mga guys, oh. Wala. Naglakad na lang siguro ako pauwi. Siyempre pauwi na kasi mga guys, galing na ako doon sa training center. At ito, naghihintay tayo ng jeep. Ngunit wala tayong masakyan. Kanina pa ako dito. Katayo.